I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga itong ating couple na sila Donny at Belle Mariano, na kung saan ay talaga namang ito ang ating Donny ay super sweet talaga pagdating sa kanyang tink, na talaga namang pinag-uusapan na at umaani na ng maraming komento ang post ng kanilang endorsement. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin. Kaya naman talagang kilig malala dito ang maraming bubbly sa pinost ng kanilang endorsement sa close-up, na talaga makikita nga kung gaano kasaya ang couple kapag magkasama at super sweet talaga itong ating Donny sa kanyang tink. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda, dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.